Hello mga kabayan, what's up? This is Mister Riyoh once again. So sa last video ko po pinag-usapan po natin yung mga nakakatawang pinagagawa nitong Bangag admin. Gaya nung N A I A na dating rehabilitation lang, naging privatization na. Di ba ang cute? Siyempre binati din po natin si Bangag dahil Friday the thirteenth birthday niya mga idol. So ang birthday wish ko kay Bangag ay sana maawa ka naman po sa mga Pilipino, mahal na Pangulo. Utang na loob. Your leadership is destroying our country. So please lang, bumaba ka na. At magpahinga ka na. Dahil halata po na may sakit ka, Mister President. Kitang-kita sa postura mo. Dahil sa kakasinghot mo. So please lang, Mister President, bumaba ka na po sa pwesto. Para po di matulad sa tatay mo ang kapalaran mo na mapabagsak ng People Power tree.
Tama.
Okay? So belated happy birthday po ulit sa'yo. Hinay-hinay lang sa pagpapakabangag. Okay? Eh ano naman kaya ang personal na birthday wish ni Bangag? Ah, watch this.
Uh, talagang lahat ng bawat uh, magsasaka sa buong Pilipinas maramdaman itong programa ito at lahat ng programa na ginagawa natin sa Department of Agriculture, lahat ng ginagawa natin sa pagtulong ng, ng D B P, lahat ng mga financing institution, lahat po yung buong sistema ng agrikultura ay ang birthday wish ko, mabuo na natin
Ay ang cute talaga ni Bangag, no? Mabubuo na po ninyo, President Bangag? Pucha, two years mahigit ka na sa pwesto, bubuuin nyo pa lang ang sistema? Anong ginagawa mo nung D A secretary ka earlier ng presidency mo, boss? Ha? Natulog ka lang ba? O suminghot lang suminghot lang talaga, no? Ay nako talaga naman.
para maganda ang takbo ng sektor ng agrikultura para gumanda ang buhay ng bawat magsasaka, ng kanilang pamilya at ng bawat Pilipino. Maraming salamat. Magandang
Wow, ang cute ng birthday wish ni Bangag. Kaso, asa pa kayo kung yan ay matutupad. Yung wish niya nga na twenty pesos na bigas, di ba? Hanggang wish na lang yun, di ba? So asahan na po natin na lahat ng sinabi ni Bangag sa birthday wish niya ay hanggang wish na lang din. So ngayon naman guys, babasahin po natin ang birthday wish sa kanya ng netizens. Handa na ba kayo mga idol? Let's go! So basahin po natin ang birthday wish ng ating mga kababayan kay Bangag. Okay. So syempre sa newest tayo mga idol. Okay. Okay, sabi po ni Ate Evelyn, mag-resign ka na daw at lumayas ka daw dyan. Sabi naman ni Sir Roy, nagmahay na ba ang tanan? Uh, di ko po alam ibig sabihin nun. Bisaya ba yon? Okay. Sabi naman po ni Ardeo Koichi, sa administrasyon ni Marcos Junior, dumami ang korap, buwaya, magnanakaw, droga, adik, kriminal, krimen, mapang-abusong opisyal, mahirap, at mga nagugutom. Correct.
Tama.
Ah, this one is Troll Center Agent Spotted. Okay. Pinost niya po si Mayor Baste. Sabi naman po ni Sir Cordix, ano ba to? Cordix, uh, are you male or female? I don't know. Pero sabi niya, sana bukas wala ka na. Sabi naman ni Sir Piols, magpa-hair follicle test ka na, B B M. Bangag tonto. <laughs> Okay, check natin to. See more tayo. Sabi naman po ni Desiderata Villanueva, hindi ka kailangan ng bayan ko.
Tama.
Rest in pulburon, goodbye Bangag. I hope you find eternal rest. <laughs> Sabi naman po ni Sir Frixtopher Limbaga, puro kayo wish resign, isama si Tambaloslos na pinsan niya, na pamangkin na legit na Queen Magnanakaw ang kan ni Imelda Romualdez Marcos. Dapat palayasin ito muli sa Pilipinas, pamilyang ito. Alright. Sabi naman ni Isko lang, darating din ang panahon, susugurin din natin mansyon nila para daw po pawiin ang nakaw na yaman. Oo nga, sana nga mga idol. Sabi naman ni Sir Rick, alright, good. Sabi naman ni Sir Efren J. Morales, wish ko sa presidente, ilayo at iadya po siya sa lahat ng masama. Ah, meron siyang ano dito, supporter dito ah. Sabi naman po ni Sir Eric, bigla ako na umay sa presidente na ito. Tatanggalan mo kami ng trabaho pero wala kang solusyon para sa amin. Libo-libong Pilipino ang ilan ay wala ng trabaho at kami ang susunod sa mawawala ng trabaho. Tama si P R R D, weak leader ka nga. Tama. Merong sinend na photo si Mark Anthony Ado. What is this? Pagmasdan mo itong nangyayari ngayon. Mister President Bongbong Marcos, pagmasdan mo itong nangyayari ngayon. Oo nga. Nako, may natagpo ang batang babae na nakasako sa Taytay Rizal. Napag-alaman na ito ang nawawalang bata na si Riley. Di bale mga idol, four years pa tayong sama-samang magtitiis. Sabi naman ni Sir Benji, sana malimutan mong huminga. <laughs> Oo nga no. <laughs> Sabi naman ni Idol Jacob Jer Paglinawan, wish ko magpa-hair follicle drug test na siya. Positive, diretso, baba ka na. Mamuhay ka ng lavish style mo. Huwag pahirapan ang mamamayan. Correct. Sabi naman ni Sir Harry, wish ko yung mga pinangako niya sa taong bayan kaso busy sa mga hangarin niya sa buhay.
Oo nga. Sabi naman po ni Luvivic, busy raw po suminghot at party-party. Tama, makes sense. Sabi naman po ni Sir Ralph, I wish na lumayas ka na dyan sa palasyo. Real talk. <laughs> Sabi naman ni Sir Bob, wish namin bumaba ka na sa pwesto. Hayaan mo na lang si V P Sara ang magpatakbo ng bansang Pilipinas. Oh yeah. Sabi naman po ni Madam Divina, wish na bumaba na lang siya. Mm-hmm. Sabi naman ni Torres, wish ko sana lahat ng kampon mo B B M kunin ng maaga. Walang awa, pati vac ng mga bata, wala siyang pake. Grabe na kurap. Mm-hmm. Nako, sabi naman ni Sir Regala, yan na. Nakatikom na ang kanyang kamay. <laughs> Mukhang gusto niyang sapakin si Bangag. Ah. <laughs> Sabi naman ni Ma'am Carr, wish-wish kawatan siguro, dapat pa hair follicle ka na kuting. <laughs> Mad naman ang sabi ni Sir Hal. Sabi naman ni Sir Rosilio, mag-resign na siya. Yan daw ang wish niya. At sabi naman ni Madam Fallen, happy birthday P B B M. Okay. Malamang isa po ito sa mga solidong loyalista. Sabi naman po ni Ammerden, drug test lang daw. Sabi naman ni Sir Dre, meron siyang potong sombrero na may nakalagay na adik. <laughs> Sabi naman ni Sir Dino, ang wish ko sa kanya, mag-resign na po siya. Yun din ang wish ko, idol. <laughs> Sabi naman ni Sir Don, happy birthday, party singutan na. <laughs> Sabi naman ni Sir Roger Martinez, kung hindi sa mga Duterte, hindi malilibing ang ama mo sa libingan ng mga bayani at hindi mo makakamit ang minimithi mong maging presidente. Isa kang makpili at isang traidor na budol mo kaming naglagay sa pwesto mo ngayon. Traidor pa ilalim ang ugali talagang bangag ka. O idol, ramdam ko ang galit mo talaga. Sabi naman ni Sir Ariel, we wish you mag-step down. Umalis ka na sa Malacanang, parang awa mo na. Para tapos na ang kalbaryo ng bansang Pilipinas sa kamay mo. <laughs> Tama. Sabi naman po ni Sir Bobby, ito ang wish, bumaba ka na sa pwesto mo, bangag. <laughs> Budol-budol gang. Oh yeah. Sabi ni Tamba dito, diretso sa Malacanang, uunahin natin si Inday. Sabi naman ni Bangag, Bossing Tamba, saan kita ihahatid? <laughs> Sabi naman po ni Sir Jomar, wish ko lang po sana mag-resign ka na, mahal na Pangulo. Sabi naman ni Sir Rod, sana suminghot ng dalawang kilo para ma-overdose. <laughs> Sabi naman ni Fielier, yes, sana matapos na agad ang termino mo. <laughs> Sabi naman ni Sir G-Nike, wish ko lang makabalik yung unity at continuity. Sana mamulat ka na sa katotohanan na ang mga Duterte ang nagpapanalo sa inyo. Sana daw po ay magpakatotoo ka bilang Pangulo. Real talk lang daw po tayo. Tama. Sabi po ni Madam Leticia, happy birthday Mister President, God bless you. Wow. Solid realista rin yun ah. Sabi naman ni Madam Elisiva, we wish you, you receive bad karma in you, B B M. <laughs> Sabi naman po ni Madam Edma, zero wish kasi sarili lang naman niya ang iniisip, hindi yung tungkulin niya sa bayan.
Tama.
Sabi naman po ni Madam Marites, hair follicle. Sabi naman po ni Sir Adrian, sana daw po ay mapantayan niya lang ang kanyang ama. Well, asa pa tayo. Sabi naman po ni Sir Joel, resign po. <laughs> Sabi naman po ni Sir Manny, Alice nahuli na. Si Quiboloy ay huli na rin. Ang wish niya raw, sana daw isunod na yung pinakaamo. Sino kaya ang tinutukoy niya? <laughs> Sabi naman ni Sir Adrian, malay natin nasa baba lang ng presidente ang ulo. <laughs> Sabi naman ni Sir Jairo, mag-resign na. Wala naman silbi eh. Laging lutang. <laughs> Sabi naman ni Ma'am Chi, ang bait mo po Mister President, sana kunin ka na ni Lord. <laughs> Sabi naman ni Ma'am Cheryl, sana matupad na ang twenty ang kilo ng bigas, Mister President, gaya ng ipinangako niyo po. Well, di niya po pinangako yun, pangarap niya lang daw po yun. So mangarap na lang daw po tayong lahat habang buhay. <laughs> Sabi naman po ni Madam Malu, sana mag-resign ka na. Sabi naman po ni Sir Samuel, extend to be twenty years. Wow, twenty years pa tayong magdurusa nito. <laughs> Sabi naman po ni Sir Ronald, baba ka na po sa pagka-presidente, maraming salamat po. O, di ba? Ang bait pa ni Sir Ronald. <laughs> Sabi naman po ni Sir Eric, ay bahala na po siya sa buhay niya. Tanda na yan. Alam niya na mag-isip saan ang tama. Oo nga, tama. Sabi naman po ni Sir Edgar, wish ko sa kanya magpa-drug test at hair follicle test na siya dahil malalagay daw po sa alanganin ang buhay ng mga Pilipino dahil sa kabangagan niya. At nasira pa ang kinabukasan ng mga kabataan.
Tama.
Sabi naman po ni Ate Jam, heto wish niya, B B M hair follicle drug test now. <laughs> Asa pa tayo dyan. Sabi naman po ni Madam Sean, wish namin mag-resign ka na. <laughs> Sabi naman ni Ho David, patayin lahat ng drug addicts at drug lords <laughs> sa Pilipinas. Isama ang kawatang congressman. Sabi naman po ni Madam Glenda, wish him to resign. Ang dami talagang gusto ng mag-resign si Bangag ah.
Sabi naman nila Pisura, wish ko sa'yo bumaba ka na dyan sa palasyo kasi mga pangako mo lahat lang na ipako mo. Ubod kang sinungaling, bangag lutang. <laughs> Sabi naman ni Sir John ay sana mapatalsik na kayo ni Romualdez sa pwesto. Salot. Sabi naman po ni Moose, for the sake of Filipino, make Sara president. Oh yeah. Sabi naman po ni Sandy, sana ma-overdose ka na sa pulburon. <laughs> Sabi naman po ni Sir Bonifacio, sana bumaba ka na lang dahil lahat ng inappoint mo puro magnanakaw sa kaban ng bayan. Tama. Sabi naman po ni Madam Jasmine, wish ko pitikin ka ng Diyos sa paglapastangan mo sa hikahos nating kababayan. Isama mo na to God. <laughs> Sabi naman ni Sir Archie, pass daw. <laughs> So yan po ang birthday wish ng netizentiments at karamihan nga po, iisa lang po ang sinasabi na sana mag-resign ka na. So paano guys, kita-kits po tayo ulit sa mga next video. For more videos, i-follow nyo lang po ang Mister Riyoh two point zero sa F B at mag-subscribe sa Mister Riyoh Official sa Y T. Maraming salamat mga kabayans.